S M!
Wawa, your baby sister. There, oh. There. Oh no, no more baby sister. No more.
Ito ka mukhang galit.
Iniwan kasi namin yung kapatid niya. Pupunta kami ng S M. Hindi namin isasama. Kasi nga, mahirap magsama ng baby pagka pupunta ng S M.
Bakit?
Dahil ipapapalit namin to. Eto, sira oh.
Sasama. Sasama.
Eto, sira. Mm.
Ha? Sasama sa saan ba?
Wawa naman may anak. You want also go there to your baby sister? Hmm. Naku, wawa naman may anak-anak.
Tay nanay, magbe-birthday ka din.
At ayun na nga mga pale. Hindi pa tayo nakakalayo. Tingnan nyo. Eto. Charan, hindi pa tayo nakakalayo. Tulog na. Nakasubasub na oh. Wala, yun na yan. Andito pa lang tayo sa pila pa lang oh. Dito pa lang, wala pang wala kaming wala pang isang kilometro. Ayan oh. Wala pang isang kilometro na bibiyahe namin, as in nandito pa lang kami. Sa may barangay pa rin namin. Palabas pa lang kami. Hindi, wala pa. Hindi pa pala kami makakalabas. Malayo-layo pang biyahe. Ayan oh. Aba naman. Ina ko po, kawawa naman na bata. Basta makasama lang kahit inaantok eh oh. Kahit inaantok. Ano ba naman iyan? Limot, baka sumubsob yan dyan.
Sabi daw. Ay, sorry, mami. No, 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 no. Don't cry, don't cry.
Oh, go to mommy. Go, go to mommy, anak.
Come here to mommy.
Lay down to mommy.
Lay down to mommy. Come. Come here, ate.
Oh, go to mommy. Anak, go to mommy.
Ate.
Go lay down to mommy. Okay guys, nandito na tayo sa Pantok, Binangonan, Rizal. Ayan o, stoplight. Ayan, ang legendary stoplight dito sa Binangonan. Pag nakita mo yan, matik na yan, traffic na dyan. Diba? Traffic, intersection yan. Kasi yung papunta dito sa kanan, papuntang Antipolo yan. Mabang parang ang utas dito, diretso, papuntang Taytay Angono. Kaya dito madalas nagta-traffic kasi intersection to eh. Inabot na tayo ng ulan. Ayan, nandito na tayo sa Tayuman, Binangonan, Rizal. Hindi, Tagpos pa lang pala to. Tayuman, banda dun pa. Ayan, inabot na tayo ng ulan. Umuulan na naman. At ayun na nga mga pale, nandito na tayo sa S M Center Angono. Ayan o. Tuwan-tuwa na yung bata. Eh, eh. Yay! Go, run, run! Run! Run!
Nandito na tayo mga pale sa stall na pinuntahan natin doon sa binilihan natin itong power bank. Kaso sa kasamaang palad, ayaw nilang palitan kasi meron siyang maliit na guhit. Ganun pala yun. Pagka pala meron kahit napakaliit lamang na guhit ay hindi na nila tatanggapin. Kaya ayun, sayang ang pera natin. Ang mahal pa naman nitong wireless na power bank na to. Hindi rin naman pala mapapakinabangan. Ano sa tingin nyo guys? Parang local yata yung nakuha natin or ewan, may local ba dito sa loob ng S M? Kaya naman dumiretso na lang kami dito sa palaruan kasi eto lang naman ang gustong-gustong puntahan ni Suyin dito eh. Wala tayong choice kundi libangin na lang siya dito para naman kahit papano hindi masayang yung punta natin dito. Tapos mamaya kakain na lang tayo. At syempre naman mga pale, alangan namang siya lang ang naglalaro eh ako rin naman gustong-gusto ko rin naman maglaro dito. Kaya naman sinabayan natin siya. Ayan, tatlo na kami naglalaro. Yung batang isa, hindi ko kilala yan. Hindi ko alam kung kaninong anak yan. Basta kami, naglalaro lang kami dito. Sa totoo lang mga pale, bago kami pumunta dito, eh nagugutom na talaga ako. Hindi pa kami nag-uumagahan eh. Pero syempre, gustong-gustong maglaro nitong batang to. Bakit ba kasi kami dito napadaan? Pagka kasi napapadaan kami sa may palaruan, talagang hindi mo na mapipigilan yan eh. Magwawala na yan, gustong-gustong pumasok. Kaya naman pinagbigyan muna namin kaysa naman sumpungin pa. Kaya pumasok muna kami dito sa loob para maglibang-libang ng kaunti. Dan mamaya hanap na kami ng makakainan namin. Sana lang eh maaga siyang magsawa. Pero magsasawa pa kaya ito? Baka abutin na kami ng kulang-kulang dito. Baka bungo na kami, hindi pa, hindi pa ito nagsasawa sa kakalaro eh. Oh. At hindi na nga ako nakapaghintay mga pale, inuto ko na siya. Nasabi ko, kakain muna kami. Ayaw niyang pumayag pero wala naman siyang magagawa eh. Kailangan namin kumain. Gutom na gutom na ako, hindi ko na talaga mapigilan. Kaya naman ayun, pinilit natin siya na bumaba muna dito. Ay nawala, sumunod dun sa mami niya. Yung mami niya kasi umu-order kaya nagpunta na siya dun sa cashier. At eto na nga, to make the story putlong, dumating na yung order nating Chicken Joy. Kaya naman lapang na tayo mga guys. Ang sabi ko nga pala dyan kay Suyin, sige babalik na lang tayo pagkatapos nating kumain. Ayun, kaya pumayag, buti na lang pumayag kasi pagkaya napasok sa palaruan, di na yun lumalabas, pahirapan na kaming bago mapalabas yan. Ayun, nag-e-enjoy naman siya sa pagkain pero ako naman nag-iisip kasi wala eh, sayang lang yung lakad namin dito kasi hindi rin pala napalit yung power bank na yun. Sayang, ang mahal-mahal ng ganun mga pale ah. Ay, akala ko kasi mga ganun pagka bumili ka ng iPhone, may mga freebies na siya ganun kasi ganun yung mga napapanood ko kagaya nung kina Sir Gavin, di ba? Napanood ko, ang dami nilang freebies, sa atin wala man lang. Parang hindi yung anak ang tuwan-tuwa eh. Ka-Jollibee na, may sopa pa.
Sabi, sabi nung nasa loob pa ng bahay, sabi, naku, wag na, wag na, ikaw na yan, ano ba naman yan? Wag na, paglabas eh. Kunin mo na, mamura niyan, kunin mo na, napakamura niyan. Matay tayo dyan.
Yung pinag-uusapan nga pala namin dyan mga pale, ah, bago kami umalis papunta dito sa S M, may tumatawag na mga lalaki dun sa labas ng bahay namin.
Style lang pala yung kunwari, wag kunin. Nung nasa labas na, kunin daw.
Akala namin kung ano yung sasabihin or akala ko naman customer na magbebenta ng motor. Ayun, paglabas ko, sabi may bebenta daw sila sa amin na sopa. Mura lang daw. Ayun, sabi ni Missus, wag na daw kunin kasi gastos lang yan nung nasa loob pa kami ng bahay. Eh, nung paglabas namin at nakita niya yung sopa, sige bayaran mo, sige bilhin mo, mura na yan, sige, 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 sige. <laughs> Kung mapapansin nyo dito sa clip na to mga pale, umiiyak si Suyin kasi naalala niya pagkatapos namin kumain, babalik kami dun sa may palaruan. Ay sabi ko, kailangan na natin pumunta sa sasakyan, uuwi na tayo. Ayan, nagwawala.
We will go to the car! <laughs> Where, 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 where? Playground. Okay, let's go to the car.
<laughs> Grabe, mabanggalit.
At ayun, wala tayong magagawa kaya bumalik ulit tayo dito sa may palaruan. Pero pagbalik namin dito, nag-C R yung mami niya tapos ako nagtago.
Dito tayo.
Kasi dire-diretso siya pagpasok niya, hindi na kami pinapakialaman eh.
Hanapin tayo niyan. Ayun o.
Ngayon, hinahanap niya kami dyan.
Hanap tayo.
Ayan o, hindi niya makita kung nasan yung mami at daddy niya. Ayun o, nagtatago ako dito lang sa may bandang labas kaya binibidyoan ko siya.
Ayun o. Pumasok kahit walang bantay.
Lahat ng nakaputi, tinitingnan niya kasi diba kung mapapansin niyo dyan, nakaputi yung damit ko. Ayan o, hinahanap niya, tinitingnan niya lahat ng tao na nakaputi kung yun ba talaga ang daddy niya. Ayan o, nandito ako sa malayo, hindi niya ako kita eh. Ayan, lumapit-lapit ako ng konti kasi baka mamaya biglang tumakbo sa hindi natin makita. Eh baka hindi na talaga natin makita. Ayan o. Ayan, naghahanap siya dyan. Parang sa tingin ko umiiyak na siya dyan nung time na yan eh. Ayan, medyo balisa na siya ng mga oras na yan. Hinahanap niya yung mommy at daddy niya. Tinitingnan niya yung mga tao eh, pero wala talaga siya. Wala, wala siyang ibang makita kundi yung mga ibang tao lang. Ayun, lumilingon siya sa likod kaya ako nagtago bigla. Minsan mga pale, ganyan ang gawin nyo sa mga anak nyo para hindi sila yung bigla na lang tatakbo nang hindi nyo alam, di ba? Para matakot sila na baka mawala sila. Iparanas nyo rin sa kanila na baka mawala sila, yung mga ganun, para matakot sila. Para naman alam nila yung pakiramdam na nawawala sila, na hindi nila makita sa paligid nila yung mommy at daddy nila.
Iiyak. Ba! <laughs> Daddy is here. Don't cry. Don't cry, anak. Oh, don't cry na. Don't cry. Oh, Daddy is here na. Daddy is here. No. Don't cry. Look to Daddy. Look. Look to camera. Say, ah. <laughs>
Eto na nga yung sinasabi ko kanina pa mga pale. Ayan, three hours na kami dito pero ayaw pa rin umuwi ng anak ko. Ayaw pa rin umuwi ni Suyin. Ayan, oh, nagtatantrums. Tingnan nyo, pakinggan nyo.
Sister. Saan tayo uuwi? Oo. Go, Nana. Go. Wawa yung sister. Wawa Raya. Wawa. Come here, anak. Wawa yung Wawa Raya. Naku, there's so many ants. Hala. So many ants. Naku po. Let's go. Let's go. There's so many ants. <laughs> Ah, my baby. Don't cry. Wawa, baby Raya. Wawa, baby sister. You want, you want, uh, you will cry again? Oh, baby. We will go back here. Ah. Ah.
<laughs>
Wawa, baby sister. Crying. We will go back. We will go back here. Ah, ah.
We will go back later.
We will go back.
We're going to buy ano, toys.
Wow. You want toys? You want?
We will, we will go back here later.
Oh, we will go back here.
<laughs>
Ah. Oh, later we will go back. Oh.
No, <laughs> ate, oh.
We will go back here na. Oh, Daddy hurt. Ah.
Bossing! <laughs> Pinaiyak mo. Ayaw lumabas dun. Kanina pa kami dun. Tatlong oras na kami dyan sa loob. Opo. We will go back there. Ah. <laughs>
Ate Suyin, buy bag. Buy bag. You want bag?
Ah, let's go. Oh, jump here. Oh, jump. We will jump. We will jump. Oh, no.
Oh, daddy, baka maano yan, ah.
Ito naman.
<laughs>
Kawawa sa iyo.
Uy, soy.
Ito naman. We will get your baby sister.
Ay.
Kawawa your baby sister.
Crying.
Ah! Kinukurot ako.
Raya is crying.
Aba, anak. Ah, na three, three hours na tayo dun, anak. Three hours na.
<laughs> Ay, ate, no. Suyin, don't hurt daddy. Huwag mong galitin, be. <laughs> We will... Ah, S M! <laughs> Apo, apo, we go to another S M, ate. <laughs> We go to another S M, other one S M. <laughs> S M!
Para kang mami mo, ah.
<laughs> Mami, ate, ate, we will buy toys for baby Ryan, for Ate Suyin, and foods, okay?
Yeah. We will buy toys. Okay? Okay?
Later, we will go back, ha?
Let's go to the car now.
<laughs>
Kunin mo yung susi dito sa bag.
Okay guys, uh, pauwi na kami. Ayun. Sayang lang ang punta natin doon dahil yung pakay natin ay hindi rin naman natin nagawa. Ayan, pagpunta namin doon, uh, hindi siya pinalitan dahil uh, meron daw ano, meron daw isang guhit na maliit.
As in, napakaliit lang naman na guhit. Yung parang gasgas daw kasi, sabi na ganun. As in, napakaliit lang. Tapos, uh, hindi naman siya masyadong visible. Pero sabi, hindi na daw siya papalitan dahil nga, ayun, may gasgas na daw. Hindi daw tatanggapin sa supplier. Ayan, nasan ba yun? Kung nandito lang yun. Power bank, wireless power bank siya. Eto. Eto guys, oh. Oh, eto. Ayan. Pang iPhone. Battery pack. Ayan, oh. Wireless yan. Ayan, wireless uh, power bank. Uh, ipapatong mo lang yung papatong mo lang yung cellphone mo doon sa power bank, automatic magcha-charge na siya. Kaso nga, kaya ko siya pinapapalitan dahil uh, hindi five percent pa lang eh, lobat na doon sa ano, pag china-charge ko, pag pinatong ko rin, ay full charge ko na yung power bank. Full charge na yung power bank. Tapos pag uh, i-charge ko na yung cellphone ko, five percent lang ang nadadagdag dun sa cellphone, wala na. Lobat na rin agad siya. So, pare, wala, it's nonsense lang din. Kaya ibinalik naman namin dahil ilang araw pa lang naman. Kaso, ayaw palitan dahil lang dun sa napakaliit na guhit lang talaga. Kasi napakaliit. Kaya ayun. Sayang ang punta natin. Sayang ang biyahe, sayang ang pagod, sayang ang gas natin dito sa sasakyan. Uh, kaya lesson learned na lang din sa atin. Uh, huwag masyadong magtiwala sa mga ano, dapat uh, testingin muna talaga natin bago natin uh, siya bayaran. Kasi ang mahal pa naman eh, ang hindi basta-basta, alam niyo naman pagka Apple product, di ba? Hindi basta-basta yung presyo, kaya medyo sakit sa ulo, nakaka-stress. Tapos ito pang batang to kanina, alam, kita nyo naman sa video, di ba? Nagwawala, ayaw niyang umuwi. So ayun. Yun lamang, at maraming maraming salamat nga pala mga pale sa mga sumusuporta sa uh, content namin, sa walang sawang uh, nanonood ng mga videos namin, at sa mga nagsishare, ayan, thank you po. Thank you, thank you po sa mga palagi nakasuporta dyan. Mag-P M ka sa akin, bibigyan kita ng Sir JHEX Cup. Ayan.
Daddy.
Update. Why?
Where's Mommy?
Mommy is there buying um, foods.
What?
Yeah. You, you like foods? You want to eat? Yeah, okay, just wait your mommy. Oh, see, mommy is there now. Mommy's coming. Look. Mommy is there.
Daddy, remove this. Other one.
Hmm.
So,
Look, oh, mommy is there now. Mommy is here now. Say to mommy, miss you.
Why?
Say to mommy, mommy, miss you.
Are you looking for me? Are you looking for mommy?
Say to mommy.
I'm here. I love my ate. Kiss mommy. Kiss.
Spicy.
Spicy what? What spicy? No, not spicy.